Yan. Uy, dalawa pre.
Hey, ano to?
Uy, dalag. May dalag pa. May dalag. Ay, isa pa. Kutimbre mo pa yung sa may tilapia na yun. Ay, nakawala pa. Hindi, dalawa yung nandun.
Oo, sana.
Dalawa yung nandun pre. Dalawa, timbre mo pa. Hey, nakawala.
Wala eh.
Nawala pa. Uy. <laughs> Nakanga na.
Parang pala sa agos. Uy.
<laughs> Uy, lawad. <laughs> Lawad.
Kasi ini, lulusungan na ata pre. Paano pa yung iniiyaw natin?
Yun, what's up mga kabida. Sa magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, bali, nandito kami sa patuyuan, no? At si Parang Dennis nagpapasiga siya ng pag-iyawan namin. Pero wala pa kaming nahuli. Ito yung aming <laughs> lagayan, yung aming kuryente. Yan, hinihintay pa namin matapos.
Ano mo?
Saan mo nanggaling yung isda mo? <laughs> Kanina wala kang isda, ngayon ay iniiyaw ka. Ah.
Linusog sa timba. <laughs>
<laughs> Kinuha mo ata sa may timba eh.
Kinuha ko sa timba.
<laughs>
Yun, no?
Ah, isang iniyaw lang na tilapia oh. Pwede na yan.
Meron pa niyan, makuhuli yung sandali.
<laughs>
Lilibangin ko lang yung mga bata.
Oo. Oh, yan mga kabida, iyaw lang to oh. Hindi pa kami nakapag-catch, may cook na.
<laughs> Hindi, pakay.
<laughs>
Okay na yung pag-iya.
Hindi pa kami nakapag-catch, may cook na kagad oh.
Ba nangyayari diretong ka rin? Napakarami dyan.
Ang dami dito oh.
Yun, no?
<laughs>
Wow.
Mo, pero makakailag ito, oh.
Wow. Saktong luto yan, lulutungan lang natin ito.
Bata, kaya, uy. Yung sinairin
Oh, yan, saktong maluto yan. Makakalusong na tayo dito.
Habang naninima po kami mga kabida, kumakain po kami. <laughs>
<laughs>
Horn.
Ketong donggo.
Oh, igat.
Luto na. Ah, luto na mga kabida oh.
Okay.
Luto na yung tilapia. Kain tayo, nyor.
Kain tayo.
<laughs> Sarap nito oh.
<laughs>
<laughs> Init. <laughs>
Dapat nag-ano kaya, ayaw kayong talmos kamote.
Iyo.
Oo nga no.
Ayun o.
Ay oh, may talbos ng kamote oh.
Ah.
Kain muna tayo.
Barat mo sa dahon ng ano, saging.
Habang di binibigay.
Kain po tayo.
Init. Ah, kain tayo.
Oh, para ron.
Tikman nyo.
Yo. Yan na.
Patikim-tikim. Sa'yo.
Ang init.
Kaya ata luto.
Tulo na. Ang init nga eh.
Oh. Dito lang.
Dek, dek, dek.
Dati ganyan-ganyan lang.
Pinam na metong.
Oh.
Hindi, may lamba.
Hindi, ano nga, mangat ko lang din.
Yelwa ya po.
Pare. Bali na. Init mga kabida. Uri.
Rad! Metong. Kanya mo, dek.
Kain po tayo mga kabida. Isa lang. Isa lang yung isda eh. <laughs>
Kunti-kunti lang.
Kunti-kunti lang. Kando-kando lang.
Pwede pa tayo, maluto.
Sarap no?
Pare na, pwede na na.
Oh, meron to.
Ida.
Talo na. Masarap pala eh. Masarap pala yung tilapia pag iisa lang. <laughs>
Pero pag marami na, hindi na masarap na.
May pagmeriendan de pa ako.
Ano? Ayan, sus.
Panalo. <laughs> Wala, hindi pa pinamimigay mga kabida. Maya-maya, update tayo. Nagre-ready na yung mga tao dito. At gusto na nilang lumusob.
Ay, ano nga, Tarbini?
Yan, tinetesting na rin ni Parang Dennis yung panalap. Meron daw gumagalang para na daw yung sawa yung cobra dyan eh.
Cobra. Kapal na ng damo.
Ayan.
Hintayin nyo lang yaw yung pukot.
Sabi nung mayari, hintay lang daw namin na eh, uy!
Netot. Ayan, dayakan nyo yan, no? Gabriel pa kaya.
Hintayin nyo na. Bibigay na, magagalit pa sa atin eh. Tatanggalin lang yung pukot.
Sa atin niya ito tayo kanyan.
Tatanggalin lang daw yung pukot. At pwede na daw manghuli ng isda. Wag muna kayo, wag goy.
Sa atin niya yung tapukot.
Panayin nyo na, panayin nyo na. Isasaka lang yung pukot.
Ako'y naririto. Naninima.
Naka-ready no, ha? Kumakanta-kanta pa yun, no? Hoy, hoy, hoy.
Oy, oy, oy.
Totol.
Sa atin niya rin tapukot ay.
Makakawin siya taas pala mo.
Isa ka niyan kay. Maglele na kayo.
Sa niya mo.
Ay, hindi ka mga natapa kanyan.
May kamuha ng tapo.
Kumuha ng tapag yan. Dami-dami tama.
Sa atin niya rin tapukot ito.
Ay.
Alibadis.
Natawa mo rin. Kita mo kayo na, ya, na. Wait, wait. Hindi ka pa. Kanina mo rin, wala na akong masalap.
Ayan oh. Pinagsasalap na dito. Kami, di pa kami bumaba. Baka magalit yung may-ari.
Masige ka no, tara.
Sige na.
Oo, yapi.
Okay na.
Ay pa!
Oh, sige na, baba na.
Dito tayo, dito tayo.
Ayan, baba na. Hinintay lang namin mga kabida na ibigay nila.
Uy, kaya ko manyalap.
Ay! Uy! <laughs> Nasaan yung mga tilapia?
Salok na salok. Salok, salok. Oo.
Wala. Dito.
Salok na salok.
Sige. May dala akong panalo ko eh, pero di ako makahuli ah.
Lagi ka na yata. Bakit ba tayo?
Sige. Oh.
Ah.
Yun. Yun, may nahuli ako.
Yun.
Maliit. Yun.
Yung pare salo. Eh, tako na naman ito.
Sige. <laughs> Yun.
Oh, dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa. Sige, tanggalin mo muna. Dalawa. Pag di ka pa nahuli niyan. Yung dalawa. Yun. Sige. Yun. <laughs> Yun oh. Salok na salok. Sige. Yun, yun, yun.
Siyempre. Oh, eh.
Oh, sige, sige.
Dili nga kita babaw.
Uy, sira.
Wala pa kita.
Yun, yun.
Ayan.
Sira. Ay.
Ha?
Kuryente mo dito. Sira yung panalap.
Nasira.
Sira. Sandali.
Ano mo na lang.
Nasira. Nasira yung panalap ko.
Hindi na ninyo.
Nasira yung panalap. Sarap pa naman sana manghuli. Oh. Sira siya. Natanggal. Eh! Ang lakas manalap nito ha. Eh, parang Jerry. Nasira yung panalap mga kabida. Sira.
Kaya pala hindi ko masalok-salok. Yun, laki, laki. Yun. Yun. Ganun sana. Pupunta sa gilid.
Uy, malaki.
Laki. Ay, ang dami. Dami. <laughs> Kung may panalap ka nun, ang dami nun. Uy.
Nabulin ko.
Yun, ang dami. Yan, sige. Yun. Ang dami pa rin eh. Ha? Sige, salok ka na salok. Uy! Lakas. Uy! Sige, kunin ko na yun. Lapad to. Lapad. Ah. Oh. Yun.
Sarap to.
Yun. May sira yun.
Parang may ano na yan.
May sira yapin eh.
Okay.
Yeah.
Ano na?
Ito. Yun. Oh, kunin ko na. Oh. Yun, dami oh. Sige. <laughs> Angat ka. <laughs> Dami malalaki. Yeah. Yun oh, laki. Laki pa rin. Yun, yun, huli.
Kita dyan.
Huli ka dyan.
Kita dyan.
Saan, saan? Huli. Uy, uy. Wala pa. Uy, uy. <laughs> Ang sarap mahuli pag ganito. Yung mga isda, talagang, yun, yun. Yan, sige. Langoy. Ay, na, di mo nakita.
Mali.
Yun. <laughs> Yun. Uy, dalawa pre. <laughs> Uy, tatlo. Ay, ang dami.
Talaga ako.
<laughs> Isa lang. Ayos lang yan. Makukuha pa yun. Laki nun. Nandito, pumunta. <laughs> Ang saya-saya. Ang saya-saya. Yun. Ay.
Pare, garon.
Yun, yun, yun. Yun, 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 yun.
Grabe, grabe ito.
Huli pre. Ayun.
Parang biasa ng sarap mo.
Liyapin. Si Ryan nandun eh.
Parang may siyo.
Si Ryan. Yun. Ah. Yun. Lilitaw, lilitaw. Uy.
Kwarto ka to.
Ang dami.
Inverter kaya kami.
Ang dami. Malakas yung sa amin kuryente. Pag ganito kalalim yung tubig. Yun ang pinakagusto ng aming kuryente.
Kasi ang karga yung baterya ako.
Hey.
Ito naman yun pa rin eh.
Yun.
Nandito ko. Pili lang tayo.
Malalim pa siya. Hoy, yun. Huy, hinabol niya. Uy, uy, paikot-ikot. Nandiyan ba? Wala yata. Umikot-ikot. Yun, uli. Uli pa din. <laughs> Uy, daming tumatalsik pre ah.
Ano pinapatuloy ulit? Ito ko sorry. Tayo na.
<laughs> Huli na no? <laughs> Ang sarap. <laughs> Yun. Malalim siya. Mahihirapan yung mga nananalap dito, no pre? Uy, marami-rami na ah. Yun oh. Yun, yun. Yun. Lutang, lutang, lutang. <laughs> Nawala pa. Yun, huli pa rin. Lumulutang sila mga kabida. <laughs> Yun. Yun. Yan, umikot na. Nawala. Uy, ang galing nito manalap oh. Uy, uy. Galing manalap. <laughs> Ano, napagod na. Mga good size yung mga nahuli mga kabida, malalaki. Yan oh. Uy, yun, sumaka na. Ay, sumaka na. <laughs> Umanga na. Oh. Hey, laki niyan. Jumbo yan pre. Nawala. Yun.
Tayo dito.
<laughs> Medyo magdistansya lang tayo kay Parang Dennis. Kasi bigla-bigla siyang pupunta sa atin yung isda. Makuryente tayo. <laughs> Aran. Ang dami pang isda, no? Oh. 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 Yun, oh. <laughs> Nakakatuwa yung mga isda.
Pero yung kuryente lang yan, yung mga karaniwang kuryente lang. Hindi basta-basta mahuhuli na pre. Yung sa amin, ayun, laki! Laki, laki! Yun, yun! Pumunta sa gilid! Uy! Sumampa, sumampa, sumampa. Laki, kuryente mo pa. Meron pa dyan. Uy, uy!
Wala po. Kunin mo na yun.
Hindi, kunin mo kuryente mo muna yun dyan. Sayang yan.
Patalang ko na yun eh.
Yun. Nawala pa. Laki pa naman nun, no? Pero malaki to.
Ito, huli.
Huli pa rin. Yan, huli pa rin daw. Kunin ko lang to. Lapad oh. Ah, huli pa rin yung kinukuha ni Parang Dennis. Wala ligtas. Andiyan lang sila, oh. Dami pa yung isda. Dami pa yung isda, pre. No? Umiikot lang dito dahil malalim eh. Ayun, oh. Wala silang tigil sa kakapanalap mga kabida. Eh, si Parang Jerry, oh. Oh, grabe yung bawat salok niya meron. Uy, yun, yun. Dami.
Mabili.
Ano, pwede na yan. Yun. <coughs> Excuse me po. Ha? Nakakapagod yata. Uy, yun. Yun. Umangat, umangat. <laughs> Gaganda ng size. Kala namin kanina wala nang isda. Pero pag sa kuryente meron yun. Laki! Yun.
Uy, ba yun?
Iba yun. Malaki yun eh. Malaki yun.
Ay, saan? Nawala pa.
Malayo, malayo sa'yo. Malayo yung kinapa mo eh.
Hindi, kita ko yung patay. Kaya ito ang
Hey! Dalago! <laughs> Yun. Yun. Ayan, wala nang kawala yan siguro. Bumaliktad eh.
ito.
Yun oh, galing ng manalap oh.
Wala.
Wala.
Oh, yan, umangat na. Baliktad pa yung <laughs> pagkakuryente.
Ano?
Nawala pa yan. <laughs> Wala. Yun.
Eh, ano to?
Uy, dalag! May dalag pa! May dalag! May bonus pa! May bonus pang dalag. Kaya pala kumalabog siya. May bonus pandalag. Oh? Ano? Uy! Maganda-gandang size ng tilapia. Uy! Dami pa! Dami pa rin! Isa pa! Kutimbre mo ba yung doon sa may tilapia na yun? Ay, nakawala pa! Hindi! Dalawa yung nandun!
Oo, sala.
Dalawa yung nandun pa rin!
Oo.
Dalawa! Timbre mo pa! Hey! Nakawala! Oh, tatlo na! Ay, dami dito! <laughs> Dami dito!
Kapay mo ito dito.
Okay. Dami dito.
Kapay mo nga yun.
Ito, kuha ko na. Lapad, oh. Oh. Tatlo yung kanina dyan eh. Oh. Yung nga pinapagrang ko kanina sa'yo. Dito, madami pa din. <laughs> Ganda. Uy. Ang dami pa itong isda. Marami pa itong isda. Yan oh. Umiikot-ikot sila pre. <laughs> Kasi siya na po mga kabida. Na-excite ako. Kayo lang nangyari ganito yung mga <laughs> kinuryente namin. No pre. Tapos kakunti pa kami, tignan nyo. Na wala man 10 piraso kami dito. Oh, oh, oh. Ba, saan ka, <laughs> saan yung hulihin mo? Ang dami nun.
Hindi ko na alam eh.
Oh.
Nalilito ako.
<laughs> Ang dami nun. Oh, lapad. Sure ball na naman yung pangulam tsaka pambenta. <laughs> Ah, uy, ang galing nito ha. Parang kuryente din ang panalap niya oh.
Yun o.
Uy! <laughs> Dami dyan, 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 dami dyan. Dami dyan. Oh. Uy! Oh. Uy! Sige, ikot. Oh. Wala ka na dyan. Kapag tinodoan ka na ni Parang Dennis dyan. <laughs> Ay, nakaligtas pa. <laughs> Nagmayabang pa naman ako. Oh, lapad oh. Ganda ng size.
Biyasa ng kakap.
Oh, nakakarami ka na. Classmate, sabi mong di marunong manghuli yan.
Hindi marunong mamuli yung kakap ko.
Dala-dalawa eh.
Alos kalahating timba na mga kabida. Oh, yun. Laki yan pre. Oo, ikot ka lang dyan ng ikot. Ikot ka lang ng ikot dyan. Nawala pa.
Oh, hindi na.
Nakalangoy pa. Diyan, marami sigurado dyan. Yun.
Di ba?
Ang lakas, ang bilis. Yun. Yun, lumabas siya. Lumangoy. Ay, galing nito oh. May kuryente yung panalap niya mga kabida oh. <laughs> Dalawa yung nahuli. Nakaka-excite pala pag ganito. Kuryente yung gamit. No pre? May dalag naman. Yun, wala pa dyan. Patay mo pre, wala pa dyan.
Wala yata.
<laughs> Huh? Nawala pa. Lapad eh.
Nawala eh.
Nawala pa. Uy! <laughs> Pag nawala, sabi ni Parang Dennis, huwag ka maniniwala. <laughs> Huh? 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 Mahirap lang talaga silang patumbayin. Hindi basta-basta. Yun. Wala na pala dyan, oh. Uy! Tumalon kagad.
Marunong masalap.
Hindi marunong masalap. Lagi ka naglalagay sa buslo mo. Ay, lapad niyan, pre. Yun. Sige. Yan, ikot.
Wala classmate, hindi marunong salap mo.
Ang galing eh. O, tignan mo, classmate. Dalawa pa eh.
Ay,
Nawala pa. Laki nun eh.
lapad na.
Diyan, dito, dito. Ayun, pre, pre, ayun. Ito. Nakanga na.
Yun. Sakay pala sa agos. Uy!
<laughs> Uy, lapad. <laughs> Lapad. O, tignan mo yung classmate ko. Sabi niya, hindi daw marunong yung panalap namin.
Pala sa agos, classmate.
Lapad. Uy. Uy, uy. Nagkadikit pa.
Uy.
Ba, nawala ba?
Lumalangoy pa.
<laughs> Mapupuno na.
Ang hirap pabulin. Tagal.
Mapagal daw, mapagal. Pagod.
Hindi naman.
Uy, laki niyan. Uy. Laki nun. Yun, sige.
Lutang ka.
Mawawala.
Lutang ka na, my friend.
Uy. Ang galing naman ngayon, no?
Solid.
Sipin mo yan, kuryente yung gamit namin. Pero ang dami pa rin ako.
Oh.
Uy, nag-slide, nag-slide. Uy, parang nakikiliti, no, pre? Nandiyan pa?
Yan. Oh.
Uy.
Marami.
<coughs> Excuse me po. <coughs> Tayo lang pala yung nangunguryente, no?
Hindi ba mo?
<coughs> Naloba na sila, no?
Boy, kung boy. Makatakbo ka rin ko.
Ilo, ilo.
Yun, malaki yan pre. Yun oh. Malaki yun, ayun. Saka, saka. Ayun. <laughs> Huli. <laughs> Pupuno. Hindi napapagod si Parang Dennis pag dire-diretso yung ganito nakakahuli siya. Hindi siya humihinto.
Pagod.
Tsaka may tubig eh, no?
Eh?
Pag may tubig, no, pre? Hindi ka mukha yung puro putik lang.
Ano lang yung putik mo? Eh?
<laughs> Nawala.
Solid yung pare.
Malaki. May dalag, madalang. Nakaisang malaking dalag. Yun. <laughs> To the moon.
Punta. Punta.
<laughs> Huli pa rin.
Iyo ko na mamaya.
Uy, sarap. Sarap. May pambenta na naman si Parang Dennis mga kabida. Dagdag na naman tong pambili ng bigas ni Parang Dennis. No, pre? Ang tiyaga-tiyaga lang talaga dito. Tulad nito, kahit na naghintay kami siguro 2 oras. No, pre, yung paghihintay natin.
Gaga lang talaga.
Tiyagaan lang. Gutom pa. Buti na lang may tilapia na tag nito. Iniyaw. <laughs> Ang dami, ang dami, pero wala na uli.
Ginagawa. Talsikan.
<laughs> Talsikan na. Halos mapuno na.
Mas mainam pa yung isa na lang yung mabugaw mo.
Didiretsuhin mo na, no?
Oo.
Kapag marami, yun. Uy, si Megmeg, oh, ang dami na huli, oh. Kamay lang ang ginagamit. Yung anak ni Parang Dennis. Kasama din namin. Kamay lang ang ginagamit niya, oh. Nawala. Uy, huli pa rin. Oh, lapad. <laughs> Ano classmate, tingnan ko nga sa'yo. Sabi mo hindi nakakahuli.
Wala pa.
Uy, marami na. Pwede na rin. May pangulam na.
Wala po. Ha? Pero dragon.
Dragon yan. Ay, laki nga. <laughs> Huli na. Huli.
Oo.
Asan? Uy, laki nga. <laughs> Uy, lapad.
Ayos, panalo mga kabida.
Mga alam din yan.
Ito yung sinasabi swerte. Kaya kami, habang hindi pa binibigay ng mayari, hindi kami bumababa.
Bawal po yan, bawal.
Bawal po yun. Nakakaya. Mahirap din yung tawag nito. Laki nun. Mahirap din yung
Ate ah.
masigawan. Ay ta. Puno na pre.
Dahil pa yan?
<laughs> Dahil pala.
Hindi natin na ikutan lahat eh.
Ito may kuryente si Parang Jerry. Nanguryente na si Parang Jerry oh. Nagpipinis na lang oh. Magaling dumiskarte. Kanina nanalap. Andiyan pa. Ay ka nang ngay eh. <laughs>